Nakalagay doon na...
Oh, shout out muna kayo sa vlog.
Oh, pre, may vlog daw.
Yan.
Ako naka-iPhone. Oh! Nagba-vlog oh, may vlogger.
Oh, shout out kayo sa vlog.
Ano ang pangalan niyo sa page?
EHLO KA-TV. Sa YouTube.
Watch out!
YouTube, EHLO KA-TV. Oh, sige.
Trip-trip nga lang to.
Oh.
Tama nga, para ano, para...
Uy! Ano pangalan po ng page niya?
EHLO KA-TV.
EHLO KA-TV.
Yun.
Hello guys, shoutout sa ano sa kay Kuya, kay EHLO KA-TV. Nandito kami ngayon sa Yasaki Torres, kami employee.
Yun.
Deploy na kami sa Lunes, magkakatrabaho na kami. Hoy, mga tropa ko. Tingin sa vlog ni Kuya Gab.
Shout out.
Shout out pa!
Solid yan. Follow and share na lang guys, follow and share.
Kaganda mo. Parang ang ganda mo, di ka na lang. Ang ganda mo, pare ko ngayon, ah. Mukhang bisyo na ang pagkain ko. Mahal na ako masahin kumain.
Ito naman ang alahas. Oh, nanginang, oh. Ah, ah. Alahas, nanginang, oh.
Hindi ko pa nilalabas pati nagpangulan ko sila. Nakakita.
Kita ka dyan? Mamaya, mamaya.
Nga, nga, nga.
Ba, katatapos ko lang.
Oh, pamalugang ka.
Magkano ang tungit? Oh, shout out. Sa tungit ha. Walang madaya sa tungit.
Yes, chachaw tayo, chachaw. Yeah. <laughs> Nakatutok pa. Drone na ito. Ay, bugbog. Yung basahin kong mga...
Oh, natagay ko lang kumagala ka. Vlog mga shout out, everybody. Highlights, Kali-Kali Vlogs.
Shout out! Shout out sa mga nagtutungit. Oh, walang madaya ha. Pag nagdaya, kitang-kita.
Shout out po, ito po, last night ng aming tatay.
Ano tapon mo, madam?
Ba't kaya gabi na? Hello?
Na-traffic.
Oh, kita-kita si Kaligalig Vlogs. Ito po ang inyong vlogger na si Kaligalig. Pasensya na po at busy. Mga followers. Man, ang ating lasing na vlogger. Kumain nagkakayaw? Si Ricky ay sulo ay nagbiyahe.
Ha? Ewan, mamaya. Ako palaro mo. Lalaro ka? Ako palaro mo. Ha? Wala pala kang pera. Saan? Shout out sa magaling.
Aba, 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 aba.
Oh, shout out sa magaling nagtong eh. Ha? Ha?
Send ko sa'yo sa Gcash.
Ha?
Sa Gcash.
Saan?
Gcash.
Saan? Magkano?
650.
Nasa si Papa Ute, nawala na. Saan na rin?
Parang hindi nga, wala nga akong load.
Ako meron.
O, paano makapunta ng Gcash ko? O, paano pupunta yan?
Isesend ko sa'yo.
Ay, makikita ko naman.
Oo. Ano number mo?
Abe, di, eh, siyempre alam mo.
Ay, duling na, o duling na, hindi na makita ang baraha.
Pag madaya.
Oh, 0985.
Uy, yung sombrero ko hindi mo dinala.
Oh, 0985. Ay, 383.
Dito kami sa Lucena Market. Yan. Lucena Market yan, mga ka-TV. Dito kami. Lucena Market.
400 na lang. 400 yung itim. Ay, yung pula, parang ka, 600 na lang yung pula. 600. Ay, genuine naman ang lapo, no? Ari, oh, mali naman. Maganda ng laman, oh. Pansidang. 500 yung paulo. Quality naman ang laman, oh. Tingnan mo ka.
Ay, ang lumahan, no, sariwa.
Magkano kilo daw?
Magkano din eh? Ha? Din eh?
450 daw.
Din eh, sa Talakitok.
450 na lang.
450 rin?
500 po yan, 480, 450 na lang. Sir, oy, sariwa yan.
Ang maya-maya.
Ma'am, paminta, ma'am.
Sa Lucena, pamilihan ng isda. Bolik.
Ara, tambakol.
Oh. Bolik nga, ayan.
Eh, bossing, 280 po ang buo.
Magkano?
Dito po ay 340 sa laman. Laman na po yun.
Din eh.
280 buo.
280 ang buo.
Opo, sa per kilo po. Mas matastas po ng konti kasi laman na po ito. Pero pag mix, boss, 300 lang po pag i-mix niyo.
Sige po,
Ano size po gusto niyo? Yung malaki-laki? O yung kalaki?
Itong bolik ay Joan.
Oh, sir, kalaki yan.
ay, laki naman yan eh. Di sa
Ay, ito.
Bolik, bolik.
iyo lang eh.
Ito, katamtaman, no. Ito. Ilan po kasi?
Eh di yung maliit lang.
1.4.
Magkano yan?
1.4. Bali, ano lang po ito? 420. 280 lang.
Ay, 420 na naman yun. Kaya eh.
400 na lang po yun.
Ha?
400 na lang.
Ha?
400 na lang ito.
Hindi kasi bibili pa kami ng ano.
Gusto mo mix, boss? Kahit isang kilo, ganun din po ang kilo.
Hindi sa kanya naman yun. Ay, gusto ko yung ano. Talakito kasi dito lang bibili na.
Ah.
Babalik ako.
Sige po.
Babalik ako.
Wala pa. Ayan.
Ha? Hindi pa 500? Ha? Kasi 1.5 na.
Paano yun? Paalis ko aga ng ano? Hasang. Kasi, magagayat pa. So, paano yun? Kasi,
Ang sigang.
oo, iano ko pa yan ng ano eh.
Ilang gaya?
Laro mo, isa.
Siyam na box. Sa tig
Babaakin ang ulo eh. Isa. Dalawa.
Tatlo, apat.
Oo, tatlo.
Yun, uwi na kami mga ka-TV. Uwi na kami ng Tanauan. Dahil ako ay matino nung binata ako.
Hindi, alam ko naman si Tito Aldo po talaga.
Yun, ang talagang talamak. <laughs> Ayan, oh, nagaganda, nagagwapuhat, nagagandahan namin mga kasama.
Baby. Yung mga ka-TV, kami pauwi na, galing Lucena.
Oo. Ayan. Yan ang babaero na ano.
Mahihain tong vlogger na to. Oo. Oh, mabillboard yung